Lalaki, binawi sa kanyang misis ang idinonate na kidney matapos nilang maghiwalay. Sa hiwalayan nauwi ang pagsasama ng isang mag-asawa na kapwa nasa medical field nang subukin ito ng isang karamdaman. Dahil sa pagmamahal ay idinonate ng mister ang kanyang kidney sa kanyang misis pero binawi rin ito kalaunan nang sila ay maghiwalay. Kung nabawi nga ba ng lalaki ang kanyang kidney doon sa asawang hiniwalayan? Eto, nagkakilala ang vascular surgeon na si Doctor Richard Batista nang siya ay resident doctor pa lang at ang uh, nooy training nurse na si Donnell noong taong nineteen eighty bago nagkainlaban at nagpakasal noong nineteen ninety. Nagbunga ng tatlong anak na babae ang pagmamahalan ni Richard at Donnell. Pero pagdating ng twenty oh one, sinubok ang relasyon ng mag-asawa nang madiagnose ng uh, renal failure si Donald at kinailangang sumailalim sa kidney transplant. Dahil prioridad ni Richard na iligtas ang kanyang asawa at kinabukasan ng kanilang mga anak, idinonate niya ang kanyang kidney matapos sumailalim ang kanyang misis sa dalawang failed transplants. Matapos ang operasyon at recovery period, pagkalipas lang ng apat na taon ay naghiwalay ang dalawa at si Donald mismo ang naghain ng divorce. Kasabay nito ay inakusahan ni Richard si Donald ng pangangaliwa at pagpapaalis sa kanila sa kanilang bahay. Bukod sa kagustuhan na bawiin ang kanyang kidney, inireklamo rin ni Richard si Donald dahil hindi umano nito pinahihintulutan na makausap ni Richard ang kanilang mga anak. Kung ano ang kondisyon ni Richard kapag hindi naibalik ni Donald ang kanyang kidney, kailangan nitong magbayad ng one point five million dollars. Pero sa kabila ng efforts ni Richard na mabawi ang kanyang kidney, sinabi ng mga doktor na imposible ito at unethical. Sa huli, hindi na nabawi pa ni Richard ang kanyang kidney dahil lumabas sa desisyon ng korte na ang organ ay isang regalo kay Donald. Sa mga may kasintahan dyan, huwag todo bigay ha sa pagreregalo. At kung kusang loob ka man na nagbibigay, huwag nang isusumbat pa. D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.